Ayan, magandang araw ulit sa lahat, no? So, isda muna tayo ulit <laughs> ngayon. So, tulad nung ano, mahilig talaga ako sa isda guys, no? So, gusto ko lang i-share, paiksiin lang natin yung video kasi boring pag mahaba, no? <laughs> Gusto ko lang i-share sa mga baguhan, no? Pero alam ko sa mga fish keeper, ay alam na nila talaga to. Pero anyways, gusto ko lang para dun sa mga bago pa lang nag-aalaga, no? Tulad ng ganito, guppy. Ito guys, isa rin to sa mga pinakapaboritong pagkain ng guppy guys. So itong mga maliliit pa to, pag nag-aalaga talaga kayo, maganda yung BBS, no, pakain dun sa kanila. Ang pinapakain ko nito nung mga maliliit pa is BBS, no. But anyways guys, lahat ng guppy na dito is puro lang male. So halo-halo sila. Merong red, merong double sword, merong blue dragon, yung mga malalaki guys. Halo-halo sila dyan. Ayan. So, eto, yung maliit pa sila, syempre gusto nila yung BBS. Ayan talaga yung pinapakain ko sa kanila, mga 2 linggo. Tapos, pag lumaki na, ito nga. Pag pinakain nyo sila, kasi gusto nyo silang tingnan lahat, kasi gusto nyo makita kung baka may parasite sila, o kaya, anong tawag nito, mga target, ganyan. So, dito kasi pag kinabit mo yan siya dyan, is, mabilis silang gustong-gusto nila. Kasi ang ano nito, ang ginawa dito is yung BBS din na ano guys, na pinatuyo, tapos ayan, gustong-gusto nilang kainin yan, no? Ang sa ano naman, magtatanong kung ano yung mga pinapakain ko sa guppy ko talaga is yung Koi King guys, kasi meron din akong mga koi. So eto yung Koi King natin guys. Ito lang yung pinapakain ko sa kanila guys. Ayan. Dinudurog ko lang. Tapos pinapakain ko sa ano, pinapakain ko sa guppy. Maganda rin to kasi mataas yung protein content ng ano, Koi King, no. So ayan lang, dinudurog ko tapos papakain ko dun sa mga guppy. At shoutout pala sa mga mahilig din sa bakopa, no. Ayan, namumulaklak na sila. Immerse lang yan guys, tapos cutting-cutting lang, lalagay na sa aquarium. So sa mga mahilig din sa bakopa, shoutout po sa inyong lahat. Ito hindi, anyway, bakopa rin. Ayan. So ayan, balik tayo rito. So ito rin, yung isa rin sa kagandahan nito is kung wala kayong assassin snail, no? Ito rin magandang panghuli ng snail guys, kasi gustong gusto nga rin to ng snail. So dito makikita nyo, lahat sila napunta dyan, lahat ng mga snail, pati yung mga shrimp, yan, walang ano yan, talagang gustong gusto nila yan. Ayan.
So mag-uumpukan yan sila sa ano, sa baba dito. Bandang dito. Ayan. Diyan mag-uumpukan yan sila lahat diyan. Tapos yun na lang kung meron kayo ng ano, yung pangkuha nyo nung yung ano, ano bang tawag diyan sa Tagalog <laughs> guys? Oh, basta yung ano, yung anong tawag nito, yung bbs na strainer, yan. Pag nagkumpulan na yan sila dyan, lahat ng mga snail guys. Kasi yan, hindi katulad nito, andito na sila lahat. Ayan. Madali na lang ano yun, madali na lang kunin ng mga ano, yung mga suso, no? Kasi gustong-gusto nila yung amoy nga nito. Pag nahulog ka kasi may mga mapatak-patak yan dito. Ayan. Ayan, madali na lang silang kunin lahat na yan. Kasi pupunta na yan lahat dyan. Maya-maya lang. So matagal din maubos. Ito, mga nasa 30 minutes din. Binabalik-balikan nila, nakakatuwa lang. So, yan. So kung ititingnan, kung i-press nyo yung more sa baba ng video, baka makita ko yung link kung saan ko nabili sa Shopee. Lalagay ko na lang. Galing Malaysia to. So, ito siya. Yung packaging niya. Ayan. Marami, marami. Matagal na to. Mag-isang buwan na pero hindi pa rin maubos. Oh. Ayan. Gustong-gusto ng ano to guys. Ng mga guppy. Especially sa guppy. Ayan. Hindi ko pa na-try sa Tetra pero malamang gusto nila yan. Kasi nga bbs yung dyan. Ayan. Tapos wala pa akong ano, wala akong assassin dito na snail. Kaya andun, nagbi-breed ako doon.
What is this, JJ?
Ewan ko lang kung makita. Ayan. Pero matagal talaga dumami yung assassin, tsaka kung bibilhin mo mahal. So pag binawasan yung mga snail, ito lang din yung ginagamit ko guys. Yung tableta na yun. Kasi nga lumalapit sila lahat. Ayan, so iksian lang natin yung video. Sana makita ko yung link nito para may share ko kung saan ko nabili. Hanggang sa muli. So, eto, halo-halo lang sila guys, but puro male to andito. So, male na sword, double sword. Tapos, meron tayong red, meron tayong blue dragon, meron tayong ano ba to? Gold. Dito pure gold, alam ko. Ewan ko kung ano, topaz ba to. Hindi ko na maalala. But anyways, lahat sila male. Kaya lahat sila makulay nandito sa ating
So offended.
tank nilagay guys. Ayan, so maraming salamat hanggang sa muli. Sana may matutunan kayo kahit paano sa video na to para to sa mga newbie. Pakishare at like kung nagustuhan nyo naman yung video para ma-notify kayo hanggang sa mga darating pang video. Maraming pong salamat hanggang sa muli.
So he doesn't notice.
Ingat po. Maraming salamat.